Paano nga ba natin gagawin kapaki-pakinabang ang mga reject na tinapay na ito? Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Kaisla, isang agriculture student. Tara, samahan mo ako muli dito sa aking simpleng video. At dahil katatapos lang ng nagdaang Pasko at bagong taon, napakarami na namang tira-tirang pagkain ang nasasayang sa ating hapagkainan. Bali ang mga tinapay na ito mga kaisla ay galing sa kakilala kong may-ari ng bakery. Naisipan ko manghingi ng mga reject nila para magamit sa aking mga alaga sa poultry. Bali ang ginagawa ko sa mga ito ay pinapakain ko sa aking mga alagang pabo, pato at manok. Hindi man kasing dami ng nutrisyon na makukuha sa commercial pellets, ay hindi ba't mas maganda naman na pakinabangan natin ito sa ating mga alaga kaysa sa itapon natin. At dahil harina ang pangunahing sangkap ng tinapay, ay may makukuha namang nutrisyon dito ang ating mga alaga, kagaya ng calories, fiber, protein at fats. Kailangan ito ng ating mga alagang hayop para sa kanilang mga pang-araw-araw na aktibidad dahil ito ay magpuproduce ng energy at tutulong sa kanilang paglaki. Bali katulong ko nga rin palang aking mga anak sa paghihimay ng tinapay. Talagang nai-enjoy nila yung mga ganitong gawain kapag nasa poultry kami. Kaya kapag nagsasabi sila na gusto na sumali sa mga ginagawa ko, ay hinahayaan ko lang sila dahil mas maganda na habang bata pa ay nai-involve sila sa mga ganitong klase ng gawain. Bali ang ginawa lang namin ay pinagpira-piraso lang namin ng maliliit yung mga tinapay. Yung sakto lang na hindi mabubulunan yung mga alaga naming manok kapag tinuka nila ang mga ito. At pagkatapos naming himayin lahat ng mga tinapay na nahingi namin, ay agad na namin itong dinala sa aming mga poultry para ipakain sa kanila. O paano mga kaisla, hanggang dito na lang muna ang bidyong ito. Kung sa palagay mo ay kapaki-pakinabang ang mga ginagawa kong video sa iyo, pwede bang pakishare mo naman ang bidyong ito at pakipollow mo na rin ang aking FB page para lagi kang updated sa mga susunod ko pang mga video. Hanggang sa muli natin pagkikita, paalam, God bless, bye-bye!